Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June twenty-one, twenty twenty-five, Sabado, at ating ginugunita ang kapistahan ni San Luis Gonzaga na manata sa Diyos. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter twelve, verses one to ten. Mga kapatid, kailangan kong magmapuri bagamat wala akong mapapala sa paggawa nito. Ang sasabihin ko naman ngayon ay ang mga pangitain at mga pahayag mula sa Panginoon. May kilala akong isang Kristiyano na dinala sa ikatlong langit. Labing apat na taon na ang nakalilipas. Hindi ko lang matiyak kung yao'y pangitain o tunay na pangyayari. Ang Diyos lamang ang nakaalam. Inuulit ko, siya'y dinala sa paraiso at hindi ko nga matiyak kung ito'y pangitain o tunay na pangyayari. Ang Diyos lamang ang nakaalam. Nakarinig siya roon ng mga bagay na di kayang ilarawan ng salita at di dapat bigkasin ninuman. Ipagmamapuri ko ang taong iyon, ngunit hindi ang aking sarili, maliban sa aking mga kahinaan. At kung ako'y magmapuri man, hindi ako lalabas na hangal sapagkat totoo ang sasabihin ko. Ngunit nagpipigil ako sapagkat ayaw kong humigit sa nakikita at naririnig ang pagpapalagay nino man sa akin. Ngunit para hindi ko ipagyabang ang kamanghamanghang pahayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan ng isang kapansanan sa katawan na nagsisilbing pamalo ni Satanas upang wag akong magpalalo. Tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito. Ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutyain, pahirapan, usigin at magtiis. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Patapos na naman ang ating linggo na ikalabing isang uh, li- linggo ng karaniwang panahon. Uh, sa tulong nawa ni uh, San Luis Gonzaga ay maunawaan nawa natin ang ipinahayag sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Maganda po, no, yung itong mga salitang ito. Pwede niyong gawin, no? I-my day ninyo, gawin ninyong uh, reels o kaya naman, no, usong-uso ngayon yung mga P O V na tinatawag o point of view. At itong point of view ni San Pablo, no, sa araw na ito na ibinibigay sa atin. Ang sabi niya, buong galak, um, buong galak na ipinagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Maganda yung isang bahagi dito na ah, ito yung sinabi, no, na ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. So, sa mundong ating ginagalawan, kung saan ay ipinangangalandakan sa telebisyon, social media, sa lahat, no, na kailangan tayong maging perpekto mula sa balat, mula sa kutis, no? Hindi pwedeng uh, meron tayong tagyawat, hindi pwedeng may uka-uka ang mukha natin. Dapat uh, glass skin na tinatawag. Kailangan perpekto, maging ang katawan natin, kailangan yung abs, kailangan lahat ay sinasabing perpekto na para bang hiyang-hiya tayo kapag meron tayong mga uh, kapintasan, no, sa ating mukha, sa ating pangangatawan. Pero yung kapintasan sa ugali, hindi natin nakikita. At hindi ito kayang baguhin ng anumang mga teknolohiya. Kaya nga yung pananaw natin, yung, yung disposition natin, kailangan din natin matutunan itong uh, point of view, no, ni San Pablo na kanyang ibinabahagi. Okay lang, no? Hindi mo kinakailangan maging perpekto. Okay lang na meron tayong mga kahinaan, okay lang na meron tayong mga kapintasan. Dahil yan lagi ang magpapanatili sa atin, sa ating mga paa na tumapak sa lupa. Kasi kapag ang isang tao nga, ang tingin sa kanyang sarili, napaka-perfect niya na, no? Matalino, gwapo, maganda, may kaya, mayaman. Masyado rin namang umaangat ang, ang iniaangat ang kanyang sarili, no? At kinukumpara, at ang iba ay minamaliit.
Kaya okay lang yun. No? Minsan nga, no, no, isa sa mga naging karanasan ko po, no, na uh, naranasan nitong nakalipas. Although meron pa rin naman, di ba, yung Bell's palsy na talagang nakaka-conscious, no, magsalita, uh, kahit nga bumasa at magsalita, no, ng, ng English, hirap na hirap dahil yun. Pero magandang paanyaya na uh, hindi dapat mapunta sa akin, no, hindi nakasentro sa akin ang salita na pinapahayag ko, kundi dapat itong manatili nakasentro sa Diyos. Kaya yung panahon, no, na anim na buwan o limang buwan na nakatakip ang aking bibig, no, una, syempre, nandoon yung aking uh, pagiging, nahihiya ako, no, sa itsura ko na bagsak ang mukha, uh, nako-conscious, na kung pwede nga lang magbakasyon na muna, wag na muna magmisa kasi ayoko makita ng mga tao na, na ganun ang itsura. Pero kailangan kong harapin yon, at uh, bahagi na yon, no, ng aking buhay para lamang lalong, sabi nga dito, para lalong mahayag ang kapangyarihan ng Diyos at yung katotohanan na hindi ako ang magaling, kundi magaling ang Diyos na hinahayaan niya akong maipahayag ang salita ng Diyos sa kabila ng aking mga kahinaan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.